Ang problema sa kapatid o magulang ay hindi naiiwasan. Ang mga payong ito ay pwede mong pakinggan na para sa paglambot ng iyong pagkagalit. May pagkakataong dumarating ang mga suliranin na may kinalaman sa pamilya, maaaring sa kapatid, magulang, o iba pang kaanak. Sa mga ganitong sitwasyon, mahalagang pagnilayan ang mga bagay ng malalim at huwag hayaang maawa ka sa sarili. Ang labis na pagkahabag sa sarili ay maaaring humadlang sa iyong kakayahang makahanap ng tamang solusyon. Piliin ang pagmamahal at malasakit bilang tugon, kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon. Sikapin mong maging bukas ang puso at ang isipan sa pag-unawa ng kanilang pananaw, sapagkat ang pagmamahalan ang siyang magiging pundasyon ng pagkakasundo. Iwasan ang magulong pag-iisip at mga negatibong emosyon na maaaring humantong sa maling desisyon. Sa halip, unahin ang maayos na komunikasyon, malasakit, at pagnanais na ayusin ang anumang gusot. Sa ganitong paraan, mas malaki ang posibilidad na malampasan ang pagsubok ng may pagkakaisa at kapayapaan. Masaya ang pagkakasundo sa pamilya at nagdadala ng good vibes ng katalinuhan sa bawat isa.